Ano to? Ba't kaya ako nag-aasaya magbayad sa isang tutor? Di naman pumapasaya anak ko.
Ha? Paano po? Ito pong mga nasa questionnaire, lahat naman po ito na ituturo ko sa kanya.
Ay nako, ang sabihin mo, pretender ka.
Pretender?
May certificate ka nga, pero pulpul ka naman. Kasi kung magaling ka talagang tutor ka, dapat pumapasaya anak ko.
Opo, Mami. Hindi niya nga ako tinuturuan ng maayos eh. Alam mo nga, minsan, pag nag-aaral kami, hindi niya ako tinuturuan ng maayos kasi ay natupag niya cellphone.
Tingnan mo, tingnan mo na, sinusumbong ka ng anak ko sa akin. Ano ba yan? Sayang naman yung binabayad ko sa'yo. Hindi mo naman tinuturuan maayos yung anak ko. Ano ba silbi mo?
Um, pasensya na po. Pero tinuturuan ko po talaga si Chloe ng maayos. Hindi ko po siya pinapabayaan pag nagtuturo ako. Pero bigyan niyo po ako ng chance. One chance na lang po, please po. Mas mafokusan ko po siya.
Aba, dapat lang. Binabayaran kita ng maayos, ayusin mo yung trabaho mo. Ewan ko sa inyo, papasok na nga ako sa trabaho.
Chloe, bakit mo namang sinabing hindi kita tinuturuan? Ginagawa ko best ko para makapasa ka. Pero bakit bagsak ka pa rin?
Eh, nakakatamad naman kasi mag-aral. Mas gusto ko pa nga mag-cellphone na araw-araw kaysa sa mag-aral ng ganito. Tsaka yung pagturo mo, kaboring.
Naku, hindi pwede yan, Chloe. Ako papagalitan ng mama mo. Kaya please, mag-aral ka ng mabuti.
Ay, L D G.
Oh, ito. Tapos i-copy mo to ha. Check ko yan. Wait lang, may tumatawag. Hello? May matatanggap ako certificate? Okay, sige. Check ko sa TikTok. Okay, okay. Wait lang. Saan na yun? Ah, ito. Saan yun? TikTok.
Ahem. Ano to? TikTok? Akala ko ba magfo-focus ka sa pagtuturo sa anak ko? Hindi kita binayaran para mag-TikTok lang.
Hindi po, hindi niyo po naiintindihan eh. Meron lang po akong chinecheck.
Chine-check, nagti-TikTok ka, kitang-kita ko. Ano, ano pa idadahilan mo ngayon? Kaya pala bumabagsak yung anak ko kasi busy ka sa pagti-TikTok mo.
Hindi po, may chinecheck lang po talaga ako. Meron lang po pinapa, may sinesend.
Alam mo, huwag ka na magpaliwanag pa. Huling araw mo na ngayon, makakaalis ka na.
Pero po...
Hindi. Tama na. Maghahanap na lang ako ng ibang tutor na anak ko. Alam mo, kaya nga kami kumuha ng tutor eh. Kasi busy kami mag-asawa. Wala kaming oras sa anak namin. Kaya kami kumuha ng tutor para meron kang oras sa anak ko. Eh anong oras mo? Oras mo sa pagtitiktok. Kaya wala, sayang lang. Sayang lang binabayad ko sa'yo. Makakaalis ka na.
Sige po, mauna na po ako.
Nak, huwag ka mag-alala. Hanapan kita ng bagong tutor, ha?
Sige lang po, Mami. Take your time.
Oo, hanapan kita mas okay na tutor. Hindi yung puro TikTok pinag-aatupag.
Mommy, nasan po si Teacher Isha?
Hmm? Naku nak, pinaalis ko na si Teacher Isha kasi hindi naman niya tinuturuan ng maayos yung ate Chloe mo eh.
Mommy, palagi niya po kami tinuturuan ng maayos. Si ate lang po, di nakikinig po sa kanya. At sumasagot po siya sa kay teacher, kay teacher.
Hmm.
At tinataguan po. At, at kahit po wala po akong tutor, palagi niya po akong tinuturuan pa rin.
Ah, ganun ba nak? Totoo ba yan?
Opo.
Aba, kasama ka rin pala sa tinuturuan niya. Naku, hindi ko alam yan. Nakakahiya naman kay Teacher Isha mo. Sige na, magpahinga ka na. Maaga papasok mo bukas, ha?
Okay po.
Sige, good night.
Good night.
Tulog na, ha? Ah, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon, Missus
Ah, ma'am, andito po ako para magtanong po sana tungkol sa anak ko.
Mm.
Kasi nabahala po kasi ako kasi puro bagsak po yung grades niya. May tutor naman akong binigay sa kanya pero di ko nga alam nangyari dun sa batang mo. Ang bababa po ng grades niya eh. So sinisi ko rin po yung tutor niya.
Ganun po ba? Actually, Missus, ah, si Chloe naman eh, magaling naman talaga siya sa klase. Um, actually, ko-commend ko yung tutor niya, no? Ang galing niya. Kasi pag ano, pag may mga oral recitations kami, nasasagot naman niya. Yun nga lang, panay labas ng labas. Tapos ano, ah, hindi nakikinig ba pag pinagsabihan, tsaka sumasagot pa minsan.
Ganun po ba?
Kaya yun, kahit magaling siya sa klase, hindi ko siya mabigyan-bigyan ng magandang grades.
Ganun po ba?
Mm.
Ano po kayo mapapayo niyo, ma'am? Tingin niyo po ano kailangan kong gawin or baguhin?
Actually, Missus, hindi naman sa inaano ko yung pagiging nanay mo, ha? Pero try mong bigyan ng time yung anak mo. Kahit na meron siyang tutor, iba pa rin kasi yung ikaw mismo yung nag-guide sa kanya, yung mapagsasabihan mo siya. Yun.
Ganun po ba, ma'am? Ako, laki na rin po kasi pagkukulang ko sa kanya.
Mm.
Sige po, bibigyan ko po siya ng time.
Sige.
Thank you po.
You're welcome.
Salamat. Nak, ano ba pinagagawa mo? Hindi naman kami nagkulang sa'yo, di ba? Binibigay ko lahat ng kailangan mo, pati tutor. Bakit ka nagpapabaya sa school? Nakausap ko yung teacher mo. Ngayon alam ko na kung ano yung totoo. Nagpapabaya ka talaga sa school. Sinisi mo pa yung tutor mo. Naku, nakakahiya dun sa tutor mo. Inaway-away ko pa naman din. Kala ko pinapabayaan ka. Pati yung kapatid mo, tinuturuan pala niya eh.
Sorry po talaga, ma.
Ano ba problema, nak? Oh.
Um, hello po, magandang hapon po.
Ayan yung teacher mo.
Um, bakit niyo po ba ako pinapunta dito? Ano pong nangyari?
Um, nakausap ko kasi yung teacher niya. Pinuntahan ko kanina yung school. Actually, nanghihingi ako sa'yo ng paumanhin kasi nakapagsalita ako ng masasama sa'yo. Ngayon, alam ko na kung ano yung totoo. Si Chloe pala talaga yung may kasalanan. Hindi ka nagkulang sa kanya. Pati yung kapatid niya, tinuturuan mo pala. Hindi ko alam. Pasensya ka na, Miss Isha.
Um, wala po yun. Ayos lang po, at least ngayon po, um, nalaman niyo po yung totoo.
Sorry talaga, ha. Pwede bang magturo ka ulit sa anak ko?
Sige po, wala naman pong problema kung tuturuan ko siya ulit. Um, basta po siguro ngayon, minsan po pag may time kayo, um, samahan niyo po ako mag-tutor sa kanya. Turuan po natin siya para po ah, mabantayan niyo din po siya, tsaka alam niyo yung magiging ah, ugali niya and madisiplina po.
Ma'am, Ma'am Isha, sorry po talaga about that time po. Ah, hindi po naman po talaga ako. Ah, promise po this time, I will do my best to cooperate po with you.
Okay.
Nak, be good to your Miss Isha, ha? Huwag ka nang pasaway, ha? Tsaka makikinig kang mabuti.
Sige po, Mami.
Hmm, tsaka para sa'yo yan, nak. Ayaw mo ba nun? Tataas lahat ng grades mo, di ba?
<laughs>
Tutulungan ka ni Miss Isha, ha?
Yes po, Ma.
Mag-thank you ka sa kanya kasi magtuturo siya ulit sa'yo.
Salamat po ulit, Miss.
You're welcome. Basta ha, behave ka na, makikinig ka na sa akin.
Sige po.
Thank you po ulit, ha.
Opo, wala po yun.
Is it about control?
Losing the grip, you get old. Turn to the sea. I don't know how, but you found me. Never too late to get up. Maybe it's not as hard as you think. Some things you